Nag-isyu ang China ng isang matinding babala laban kay Joe Biden matapos inamin ng gobyerno ng Taiwan na mayroong nakadeploy na mga American troops sa kanilang isla. Kinumpirma ni Taiwanese President Tsai Ing-wen na mayroong maliit na bilang ng mga U S forces ang nasa kanilang bansa ngayon upang magsanay kasama ang mga sundalo nito. Ngunit agad namang pumalag ang Foreign Ministry ng China at sinabi na ang Estados Unidos ay naghahanap umano ng gulo. Sinabi ni Wang Wenbin, ang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry sa isang press briefing na mahigpit na tinututulan ng China ang mga ginagawang pagsasanay ng mga tropa ng Estados Unidos sa Taiwan. Nang tanungin si Wang Wenbin tungkol sa mga komento ni President Tsai noong Huwebes, idiniin niya ang kahalagahan ng One China Principle bilang pundasyon ng ugnayan ng Estados Unidos at China. Sinabi niya na, "We firmly oppose any form of official exchanges and military contacts between the United States and Taiwan, oppose U S interference in China's internal affairs and attempts to provoke and stir up trouble." Inakusahan din ni Wang ang Estados Unidos ng pagsusulong ng destabilisasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng military might nito sa Taiwan Strait at nagbabala na hindi sila papayag na magkaroon ng kalayaan ang Taiwan. Samantala, kinumpirma ni President Tsai sa isang interview sa C N N noong Martes na mayroong nakaistasyon na mga U S troops sa kanilang bansa, ngunit iginiit din niya na ito ay hindi kasing dami tulad ng hinihinala ng iba. Iniulat naman ng C N N na ipinapakita sa record ng U S Defense Department na ang bilang ng mga tropa ng Estados Unidos sa Taiwan ay dumami mula noong twenty eighteen hanggang sa unang bahagi ng taong ito. Idinagdag ng Taiwanese President na marami at malawak ang mga ginagawang pamamaraan ngayon upang mapalakas ang kooperasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Taiwan at layo nitong pagbutihin pa ang defense capability ng kanilang isla.
Naniniwala rin ang Taiwanese President na tutulungan ng Estados Unidos ang kanilang bansa kung sakaling magsasagawa ng mga pag-atake ang mainland China dahil mayroon umano itong mahaba at matatag na pakikipag-ugnayan sa Washington. Sinabi naman ni Chiu Kuo-cheng, ang Defense Minister ng Taiwan, sa mga reporters na marami na ang mga nagawang military interactions sa pagitan ng Estados Unidos at ng kanilang bansa at magpapatuloy umano ito sa hinaharap. Idinagdag din ni Chiu na hindi umano sinabi ni President Tsai na mga U S forces ay permanenteng ibabase sa Taiwan bilang sagot sa tanong ng mga Taiwanese lawmakers na kung ang nasabing presensya ay magiging dahilan ba upang umatake ang China sa isla. Sa ilalim ng One China Principle, itinuturing ng Beijing ang Taiwan bilang isang nararapat na bahagi ng mainland, habang ang Estados Unidos naman ay walang opisyal na diplomatikong ugnayan sa isla. Nagbibigay pa rin ito ng suporta sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga armas sa Taiwan sa ilalim ng Taiwan Relations Act na nagdidikta sa Washington na tulungan ang Taipei na depensahan ang sarili nito. Samantala, sa ibang kaganapan naman, nabahala ang Estados Unidos matapos nabalitaan nito na ang China ay naglunsad ng isang hypersonic missile. Ang nasabing nuclear-capable weapon ay maaaring lumipad ng limang beses ang bilis kaysa sa speed of sound at hindi rin umano ito sumusunod sa isang fixed trajectory. Ibig sabihin, ang missile ay halos imposibleng madetect gamit ang anumang radar systems. Ang Beijing at Moscow ang kasalukuyang nangunguna sa pagdi-develop ng mga nuclear-capable missiles na kung saan ay regular na sinusubukan at pinaparada ng mga military chiefs ng dalawang bansa. Ang advancement ng mga hypersonic rockets at pag-improve ng artificial intelligence tulad ng mga drones ay ang nagpapabilis sa pagbago ng kombensyonal na pamamaraan sa digmaan, ayon sa isang eksperto. Ang ginawang hypersonic missile test na unang iniulat ng Financial Times ay mariing itinanggi ng mga opisyal ng China, ngunit sinasabing nabigla umano ang mga U S intelligence officials sa naging hakbang ng komunistang bansa. Iniulat na nababahala umano ang mga opisyal ng Washington tungkol sa isang posibleng gulo sa hinaharap at nangangamba rin sila na aatakihin ng China ang communications infrastructure ng Estados Unidos na tinawag na Cyber Pearl Harbor.
Sa ganitong senaryo, maaaring mawala ng komunikasyon ang U S military at magiging walang kalaban-laban ang mga barko ng U S Navy kung magpapakawala ng mga nuclear-armed hypersonic missiles ang China mula sa outer space, ayon sa ulat ng The Telegraph. Ang Estados Unidos ay nahuhuli na umano sa China at Russia tungkol sa pagdi-develop ng mga hypersonic weapons. Ang China ay mayroon ng arsenal ng mga ballistic at hypersonic missiles habang matagumpay naman na sinubukan ng Russia ang bago nitong armas noong mga nakaraang linggo. Ang Zircon missile na kung saan maaaring umabot ng walong beses ang bilis kaysa sa speed of sound ay inilunsad mula sa isang nuclear-powered submarine at matagumpay na tinamaan ang target nito sa Barents Sea.